Abay, grabe nga't walang kontrol itong ang Wolves head coach ni Realtalk itong si S G A pati na rin ang Thunder team. Well, sa second time na paghaharap on a back-to-back game na itong ang Oklahoma City Thunder pati na rin ang Wolves ay after this game nga, after ng comeback win netong Minnesota ay hindi pa nga rin niya nagpahupa dito nga sa emosyon na itong ang Wolves head coach na si Chris Finch. Nang dahil sa post-game interview ay talagang ni-Realtalk niya nga itong ang si S G A at ang Thunder team. Pakinggan nyo ito.
It's so frustrating to play this team because they foul a ton. You know, they really do. They foul. They foul all the time. Um, and then, you know, you can't really touch Shai. And it's a, it's a very frustrating thing, and it takes a lot of mental toughness to try to play through it.
Well, basically mga idol, ang sinasabi nga neto ni Coach Chris Finch dito, abay kakampi ng Oklahoma City Thunder ang mga referee. Nang dahil itong mga Thunder player ay panay foul nga ang ginagawa sa kanila pero hindi tinatawagan. Pero samantalang itong si S G A mga idol ay kaunting hawak mo nga lang daw ay foul na agad ang tawag ng mga referee. At actually sa laban nga itong si S G A ay may seventeen free throw attempts. At actually, silipin natin mga idol ang mga nirereklamo nga ni Coach Chris Finch dito nga laban sa Oklahoma City Thunder. Ang mga foul nga daw kay S G A. Ito mga idol, silipin natin sa unang play ay itong si Edwards ang natawagan ng foul. And well, I think it's pretty obvious naman na hinuk nga ni S G A ang kamay neto ni Edwards. Kaya nga siya naipit dito, kaya naman easy foul call ito ayon sa rulebook ng mga referee. At ganoon na naman na nangyari dito mga idol sa sumunod na play kung saan na nakaramdam ito nga si S G A ng pagsundot ng kanyang mga kalaban. Kaya naman he rises up kahit hindi nga natural shooting motion ito at ang kanyang katawan ay parang nakatagilid nga dito nga sa rim. Pero nang dahil ganyan ang rulebook ng N B A, abay foul pa rin ang itinawag dyan. At kung maaalala nyo mga idol, in the past years, abay ito nga ang signature move ni James Harden. At sa sumunod na play naman natin ay dito nga ay actually parang foul nga talaga ito nang dahil itong si Nickeil Alexander Walker, ang pinsan neto ni S G A ay nasa pool nga siya sa ulo while he is shooting the ball. Kaya naman is a free throw yan. And then sa second half naman ay dito sa pag-atake nga ni S G A ay ito ngang rookie ng Minnesota Timberwolves ay naapektuhan nga ang kanyang shooting release at talaga nga namang yan ay easy call, three free throws. And then against kay Anthony Edwards na naman ay actually hina-handcheck nga neto ni Ant-Man itong si S G A dito at kahit nga sa kanyang shot attempt ay ito ang left hand neto nga ni Edwards ay nakadikit pa rin sa katawan neto ni Gilgeous-Alexander, and ayon sa rulebook ng N B A ay that is a foul. At ganun din ang nangyari dito kay McDaniels. Sa pag-atake na naman neto ni S G A ay makikita nyo na naman ang kanyang left hand na nakadikit nga dito kay S G A habang he is shooting the basketball. And once again, ayon sa rulebook ng N B A, that is a foul. Kaya naman pumito na naman ang referee. At sa last play natin, sa downhill attack na naman neto ni Alexander, ay actually sinalubong nga siya neto ni Naz Reid at meron silang body contact dito at niroll nga ito ng referee na foul and one play nga yan.
At yan nga mga idol ang mga nirereklamo netong Wolves head coach na foul nga ng Wolves player dito nga kay Shai Gilgeous-Alexander na sa tingin niya hindi ito mga foul. Pero sa inyong paningin mga idol, sa tingin niyo ba tama itong Wolves head coach sa kanyang pagrereklamo or hindi? Komento niyo lamang yan.